Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus. Panimula. Ngayong Pebrero labing lima, dalawampu't dalawampu't lima, ang Sansinukob ay may isang mahalagang mensahe para sa iyo, Taurus. Ito ay isang araw kung saan hinihimok ka ng enerhiya ng kalangitan na bigyan ng pansin ang mga bagay na matagal mo nang nais tapusin. Maraming ideya at proyekto ang maaaring nasa isipan mo sa ngayon, at ngayong araw ay isang magandang pagkakataon upang ituon ang iyong pansin sa kanilang pagkumpleto. Huwag mong hayaang manatili na lamang sa imahinasyon ang mga planong ito, oras na upang kumilos at gawing realidad ang mga ito. Isa ka sa pinakadedikado at matyagang zodiac signs. Ang iyong kakayahang magpatuloy at manatili sa iyong mga layunin, kahit na gaano kahirap ang daan ay isang biyaya. Ngunit kung minsan, ang sobrang pagtuon sa mga detalye ay maaaring magdulot ng pagkaantala. Kaya't ngayong araw, hinihikayat kang ituon ang iyong pokus sa pagtatapos at pagsasakatuparan ng iyong mga plano. Matutong magtiwala na ang iyong pagsisikap ay magbubunga sa tamang oras. Sa sandaling ito, huminga ka ng malalim at subukang damhin ang enerhiya ng paligid mo. May isang espesyal na kapangyarihan sa simpleng pagiging mulat sa kasalukuyang sandali. Ang pakiramdam ng kagandahan, kapanatagan, at pagtanggap sa kasalukuyan ay maaaring magdala sa iyo ng mas malaking sigla at motibasyon upang gawin ang mga kinakailangang hakbang. Ang kahalagahan ng pagtatapos ng mga gawain. Isa sa mga pangunahing tema ng araw na ito ay ang pagtatapos ng mga bagay na matagal mo nang inilalagay sa gilid. Minsan, tayo ay masyadong nahuhumaling sa pagsisimula ng mga bagong bagay at nakakalimutang tapusin ang mga ito. Ang mga hindi natapos na proyekto ay maaaring maging pabigat sa ating isipan, nagiging sanhi ng stress at pag-aalinlangan sa ating kakayahan. Kaya naman, Taurus, ngayon ay isang magandang pagkakataon upang linisin ang iyong listahan ng mga gawain at bigyan ng panahon ang mga proyektong nangangailangan ng iyong atensyon. Huwag mong isipin ang pagtatapos ng isang gawain bilang isang responsibilidad lamang, kundi bilang isang pagkakataon upang ipakita ang iyong talento at dedikasyon. Ang pagbuo ng isang bagay mula umpisa hanggang dulo ay isang patunay ng iyong kakayahan at tiyaga.
Ngayong araw, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang pahalagahan ang progreso na iyong nagawa. Kung mayroon kang mga gawain o responsibilidad na matagal mo nang ipinagpapaliban, ngayon ang tamang panahon upang harapin ang mga ito. Maaring ito ay isang personal na proyekto, isang plano sa trabaho, o isang bagay na may kaugnayan sa iyong relasyon. Ano man ito, gawin mo ito ng may buong puso at determinasyon. Ang kapangyarihan ng iyong charisma at pagtitiwala sa sarili. May kakaibang enerhiya kang dala ngayong araw na maaaring mapansin ng mga tao sa iyong paligid. Ang iyong natural na alindog at charisma ay lumalabas, kaya gamitin ito upang palakasin ang iyong mga koneksyon. Maaring maramdaman mong mas bukas at palakaibigan ka ngayon kaysa sa dati, kaya't samantalahin ang pagkakataong ito upang makipag-usap sa mga tao, makipag-network, at palawakin ang iyong mundo. Kung ikaw ay nasa isang sitwasyon kung saan kailangan mong ipahayag ang iyong pananaw o ipaglaban ang isang bagay na mahalaga sa iyo, gamitin ang iyong likas na kakayahan sa komunikasyon. Huwag matakot maging asertibo at ipahayag ang iyong saloobin. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang makuha ang atensyon ng iba, kaya siguraduhin mong gamitin ito sa isang positibong paraan. Ang buwan sa Libra at ang enerhiya ng balanse. Ang buwan ay kasalukuyang nasa Libra, ang tanda ng pagkakaisa at balanse. Para sa iyo, Taurus, ito ay isang paalala na kahit gaano mo kagustuhang itulak ang iyong sarili patungo sa tagumpay, mahalaga ring magkaroon ng balanseng buhay. Ang sobrang pagtutok sa trabaho o responsibilidad ay maaaring magdulot ng pagkaubos ng enerhiya, kaya tiyakin mong may oras ka rin para sa pahinga at pagpapahalaga sa iyong sarili. Ang Libra ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng relasyon sa ibang tao. Kung sa mga nakaraang araw ay masyado kang naging abala sa iyong sariling mundo, baka ito na ang pagkakataon upang kumonekta muli sa iyong mga mahal sa buhay. Makipag-usap sa isang kaibigan na matagal mo nang hindi nakakausap, maglaan ng oras para sa iyong pamilya, o kahit simpleng pag-check-in sa iyong sarili upang tiyakin na ikaw ay nasa maayos na emosyonal na estado. Maswerteng kulay, numero at gawain. Maswerteng kulay, berde. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kasaganaan, paglago, at kapanatagan. Ang pagsusuot o pagdadala ng isang bagay na may ganitong kulay ay maaaring makatulong sa iyong pakiramdam ng balanse at koneksyon sa iyong mga layunin. Maswerteng numero, pito at dalawampu't dalawa.
Ang pito ay sumisimbolo ng espiritualidad at panloob na kaalaman, habang ang dalawamput dalawa ay isang makapangyarihang numero na nagdadala ng enerhiya ng pagtatapos at katuparan. Maswerteng gawain, paglinis at pagsasaayos ng iyong espasyo. Ang pagkakaroon ng maayos na kapaligiran ay maaaring makatulong sa iyong isipan na maging mas malinaw at organisado. Payo at pangwakas na mensahe. Ngayong araw, Taurus, ituon mo ang iyong enerhiya sa pagtatapos at pagkumpleto ng mga bagay na matagal mo nang iniisip. Huwag matakot huminto sandali upang pagnilayan ang iyong mga tagumpay at bigyang halaga ang iyong progreso. Tandaan na hindi mo kailangang madaliin ang lahat, ang mahalaga ay ang kalidad ng iyong ginagawa at ang kasiyahan na iyong nararamdaman sa bawat hakbang. Magtiwala ka sa iyong sarili at sa proseso ng iyong buhay. Hindi mo kailangang hanapin ang kasagutan sa lahat ng bagay sa isang iglap. Ang buhay ay isang serye ng mga hakbang patungo sa mas mataas na antas ng kaalaman at kasiyahan. Maging bukas sa pagbabago at huwag matakot yakapin ang mga bagong posibilidad. Ano man ang iyong ginagawa ngayon, gawin mo ito ng may buong puso at determinasyon. Ang iyong dedikasyon at tiyaga ay magbubunga ng magagandang resulta. Manatiling positibo at tandaan na ikaw ay nasa tamang landas. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang pagnilayan ang iyong mga natapos at bigyang pugay ang iyong sariling pagsisikap. Hindi kailangang maging malaki ang iyong hakbang upang magkaroon ng malaking epekto. Ang mahalaga ay ikaw ay patuloy na gumagalaw patungo sa iyong mga pangarap. Ngayong araw ay isang mahalagang pagkakataon upang maipakita ang iyong kakayahan at lakas bilang isang Taurus. Yakapin ito ng may tapang, tiwala sa sarili, at isang bukas na puso. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.